Oy, bukas yata ang ano. Ayan, oh, bukas nga oh. Butit bumalik ako. Ayan, bukas. Ano yung mga sus?
Ano naging sasakyan?
Ha?
Eh? Diyos ko, wala ka nga lang kabilyo.
Ano ba sa video-video mo eh?
Malaki lugi.
Lalabas tayo.
Saan tayo pupunta?
Sa labas. Basta tayo solid.
Sulit.
Mababag eh tayo solid. Walang tatakay na. Walang kakalas. Magpapandal nga.
Hindi. Pag di ko nasampal yung dalawang yan.
Kaya pa maggigil yung dalawang yan. Yeah, balatan mo. Yeah.
Good evening.
You are finished?
What?
You are finished?
Finish?
Yes.
No, I am not.
What?
What?
I'm from Syria, Syria.
Oh! See ya, boy!
Hello!
Niwala ka sa akin. Makinig ka sa akin.
Ay, tatlo agad.
Pag kayo nagkasasakyan, pinsan, hindi ako makikinig sa iyo.
Kaya magnilogin mo. Lalo na ako, hindi ako makikinig sa iyo.
Wala, wala kayo.
Nakabedyo ka, lalo na sa iyo, lintik ka. Hindi ako makikinig.
Eh, sa akin dad, basta tayo happy tayo lagi.
Malamig, ay, malamig pala ako, babalik mo.
Yan, may pulis! Ah. Saan nga punta na niya mga utay?
Hindi ka nagkakalamig, kalamig. Sarap pa.
Oh.
Intindihan na rin yabang na rin.
Yan na. Oh. Oh!
Syria!
Number one!
Kami ay Syria. Yes! Yes!
No cigarette.
Kaya wala kaya mangungutong pa mo lang kaya ito.
So, walang hirap. Hoy, unat! Ay, walang jacket. Lalandigin na yan.
Gusto ko na nga bumalik. Eh, hindi pa. Para hindi makakatuloy eh.
Maglalaban kayo nga. 1.5 na
Ikaw nang gumigay.
Isang libo nga ang ating usapan eh.
Pag motor eh, asa ko bista.
Hindi, kahit 300.
Sa motor?
Brad. <laughs> Ah, <laughs> pasensya ka na talagang.
Lamig. Pinangatawa na lang, nakasaldo.
Ay, bahala siya. Di, ariyo ba rin kong jacket ko mamaya pagka...
Maglalamig ka na.
Ay, ako'y ayos lang. Yung aking bayaw ang inaalala ko.
Magaling pa yung kawalan ko yung jacket. Pero mga hindi tatagal na rin.
Ay, di! Bibigay ko ang jacket ko maya-maya.
Ano?
Ay! Pero ang Tabangao ay ano, 1,200.
1,000 daw. Trabaho. Lugi.
Yan.
Ha?
Nakita mo kaya ito?
Ay, paparola naman kayo ito eh. Paparola ah.
O, kaya nga.
Oh, ito pare, nalulumpo na.
Hindi ko na ito pabalik.
Yan, lamig ka na yata.
Hindi.
Ang balikat pa ako ako.
Ah, sila.
Ngalpagay siksikin natin. Para hindi masyado.
Ay, na. Hindi, nararamdaman na rin ni Pisa Unad yung...
Hindi. Pinapaliwanag ko sa mga rin. Hindi.
Paano na ako sa inyo?
Ito.
Lite kayo.
Ito na may kulang din sa asin.
Hindi. Ang gusto ko. Gusto ko hindi na ako bumili ng sasakyan.
Hindi.
Di kayo bibili din kami.
Hindi na.
Masakit sa ulo yon.
Ayaw ko na bumili ng sasakyan.
Kiko, sa totoong buhay lang, masakit sa ulo.
Hindi na.
<laughs> Masakit sa ulo yung sasakyan. Kaya nga ako eh.
Lahat nga.
Tayo bibigay tayo sa ulo sa mga yun.
Kaya nga ako, bukod sa wala akong maibili, eh wala akong pangarap din.
Lalo masasakit.
Kung ako may cash na eh.
Lalo masasakit yung makikisakay ka.
Eh ako ang hindi, ako ang driver, ala.
Aba, hindi. 1,000 lang.
Ay, may motor ako, maayos ako sa akin ito.
<laughs>
Ano, hindi.
<laughs>
Ay, kagaya ko, wala naman kahit ano. Ay, motor ko ay nakay Utoy.
Kaya ako hindi makaano.
Ala, marami ka namang sasakyan.
Ha?
<laughs>
Marami ka namang sasakyan.
Sabagay, marami pwedeng gamitin.
Hindi kay Lisel 125.
Ha?
May meron kang Lisel 125. Ano kayo, 150?
Ah, 150.
Sino kayang pilay? Sino kayang pilay na yun?
200 yun.
Sino kaya? Sino kayang pilay na yun? Sino kaya?
Ante, di kaya kakatasi yun.
<laughs>
Ay, Yung Pajero pa, eh, matindi nga aking ginastos doon sa Pajero niyo.
Kaya,
Oo nga eh.
Ay,
Ay, solo natin ang bar.
matindi.
Oo. Oo. Ang higpit nito. Ah, ito na. Oo. Po, kayo.
Tangina, baka padali pa nga sa biras na yan.
Ha?
Baka may nag-i-emote din ang babae.
Ano, pesan?
Wala. Behave ako. Nyot, ano?
Matindi.
<laughs>
Ha? Are, buksan eh. Con Margarito, please.
Diyan na, pizza. Diyan kayo bumili.
Basta huwag ka maglasa.
Eh, diyan na tayo.
Hindi.
Ay, wala namang beer yata doon sa kasunod. Ah, ito.
Saan tayo tayo?
Sama tayo, sama.
Lamig na lamig ka na. Hype eh.
Service.
PWD.
Mainit na rin sa loob.
Are, libre lang kahit saan. Libre are kahit saan. Kakanta pare. Pakantahin pare.
Baka na alam mo yung ano dyan, yung PWD.
Kagaya ng Kagaya ng kumot ko na sa amin.
Parang kinuha mo yan. Yan yata yung kinukumot ko. Walang iya kayo.
Ay, parang katulad din ah.
Ayan nga.
Baka naka-video. Naka-video na naman.
Yung, muna ko.
Ah, ayos na. Patay na ako din eh.